Guys, magandang umaga sa inyong lahat, mga kaibigan, mga kababayan, mga lalabs, abuti. <laughs> Kagagaling ko lang guys sa palengke. So nagpalengke ako. Kasi wala na kami stock ngayon. Mahirap mawala ng ulam dito sa amin kasi ang mahal ng ulam dito sa amin. Ayan, nakabili ako guys ng ano. Nakabili ako ng murang tamban. O diba? Kasi tamban na naman. Ayan, nagdaing ako guys. Ayan, nagdaing ako guys. So, marami akong binili. Pinadala ko na doon sa mga ate ko yung iba. Tapos nagprito tayo ng for breakfast. Ayan, tamban. Mura ang kilo guys. Ha? Sa sariwa guys ng tamban, mura ang kilo. Ayan. twenty pesos ang kilo. Bumili na akong limang kilo. Ayan, dinaing ko tong iba. So, hindi ko na siya ibibilad. Hindi ko na yan siya ibibilad guys. Kasi mas masarap yung nakababad lang yan sa suka. Guys, pero pa akong ano, pero ngayon magluluto akong para sa lunch. Para na miss ko kumain ng laing. Yung sariwang laing ba, gagata. So, lalagyan lang natin siya ng sardinas. So, ayan guys, ito ang ating, ito iyan ko yan guys. Um, in-steam ko lang siya. Tapos, ipi-freezer ko lang kasi iuwi ko yan sa Bicol. Tingnan ko kung makakalusot sa, ano, sa eroplano. At saka mag-uwi ako ng hipon. Ayan, kasi mahal doon yan eh. So, masarap yan. Marami langka doon. Ayan, kaya siya, pinakulo ko na, ipi-freezer ko yan. Ayan guys, meron tayong tosino. Masarap yung tosino na yan guys na binibili sa palengke. Ayan guys, maraming maraming salamat. Ito na naman ang ating ganap sa buhay-buhay for today's video. Bye-bye!